Ang kwentong ito ay tungkol sa isang lalaking muling nabuhay sa ibang mundo bilang isang maharlikang aristokrato. Namatay siya sa kadahilan ng pag-atake ng kanyang puso dahil nalaman niyang hindi siya crush ng crush niya. Pagkagising ng ating bida, akala niya nasa ospital na siya, ngunit pagtingin niya sa salamin isa na siyang sanggol. Nakalipas ang tatlong taon, siya na ngayon si Ars. Dahil sa matanda na ang kanyang edad, sa ating mundo na nagkatawang bata at muling nabuhay sa ibang mundo. Mabilis niyang napaghusayan ang pagsusulat at pagbasa, at ito ay naging kalamangan niya sa ibang mundo. Siya ay pinanganak sa imperyo ng Summer Fourth, at tiningnan niya ito sa mapa. Napag-alaman niya na hindi ito ang mundong Earth, at sa mundong ito nabubuhay ang stilong mahika at pwede mo itong gamitin kahit sa anong bagay ng parang nasa mundo ng mga video games. Ang kanilang pamilya ay may maliit na sakop na rehiyon at may maunting bilang libo ng populasyon ng tao, at ito ay ang Lambert. Pumunta si R sa mga nag-ensayong mga sundalo, at nagulat ang mga ito dahil madalang itong gumawi doon. Sinubukan niya gamitin ang isang teknike na siya lang nakakaalam sa isang sundalo, at ito ang appraisal skills. Makikita nito ang kakayahan ng isang individual. Kinausap niya ang isang sundalo na nagngangalang Milais. Nagtaka naman ito dahil bakit nalaman agad ni Ars ang kanyang pangalan, at sinabi ni Ars kung nagamit ba ito ng pana. At sinabi naman ni Milais ang pana ay para lamang sa mga duwag at kung gagamit siya nito madali siyang mapapatay ng kalaban. Pero sinabi naman ni Ars na mukhang bagay sa'yo ang paggamit ng pana at kung maari bang subukan niya ito. Hindi nakatanggi si Milais kay Ars at agad naman itong sinubukan gumamit ng pana. Sinabi ni Milais hindi pa siya kahit kailan gumamit ng pan at sinubukan na nga nitong gamitin ang pana sa unang pagkakataon at muntikan nang tumama ang palaso sa gitna ng target. Ikinagulat ito ng kanyang mga kasamahan at sinabi ng mga ito na swerte lang ba ito. At muling sinubukan ni Milais ang paggamit ng pana at lahat ito ay tumama sa gitna. Natuwa naman ang mga kasamahan niyang sundalo ito raw ay pinanganak bilang archer at tinanggap ni Milais ang paggamit ng pana. Nagtanong naman ang isang mamang sundalo kung paano nalaman agad ni Ars na may talento si Milais sa paggamit ng pana. Hindi agad makasagot si Ars at pabiro nitong sinabi na instinct lamang niya ito. Hindi niya ito maipaliwanag sa iba baka hindi siya paniwalaan ng mga ito. Sinubukan niya itong gamitin sa sarili niya, ngunit hindi ito gumagana. Nalaman ng kanyang ama ang kanyang pambihirang talento. Si Ars ay takot sa kanyang ama. Sinubukan niya gamitin ito sa kanyang ama, at nagulat siya na napakalakas ng kanyang ama, At kaya raw nito na pabagsakin sa laban ang sampung tao na mag-isa lamang. Sinabi ng kanyang ama kay Ars na siya ang mamumuno sa kanilang lugar balang araw at pagbutihin niya ang kanyang talento. Dahil napakaimportanteng bagay nito para sa isang namumuno at gusto ng kanyang ama na lumaki na agad si Ars. Agad naman sumang-ayon si Ars at simula noon nag-aral ng mabuti si Ars tungkol sa imperyo at naisip niya na hindi madali ang kanyang tatahakin na landas. Dahil ang pinakanamumuno ng imperyo ng Summer Fourth ay corrupt at ang mga magsasaka sa lahat ng parti ay nagrerebelde kung walang magagawang pagbabago dito. Kaya maaring bumagsak ang imperyo at magsisimula ito sa malawakang gira. Bigla naisip niya na siya ay maaring sumabak sa gira sa hinaharap at sinabi niya sa kanyang sarili na gusto niyang protektahan ang mga tao at ang kanilang lugar. Pumunta si Ars sa bayan upang subukan niya muli ang kanyang talento na appraisal skill. Ginamit niya ito sa iba't ibang nakikita niyang tao. Nakita niya na puro karaniwan lamang ang kakayahan ng mga ito at siya ay napagod sa paggamit ng kanyang talento. May nakita naman siyang isang lalaki na pinalabas ng isang tindahan at mukhang hindi ito mula sa lugar nila. Ang lalaking ito ay isang malkan at pinagdidirihan ito ng mga tao dahil isa itong malkan. Ang lahing malkan ay karamihang binibili bilang alipin. Gustong bigyan ni Ars ang lalaking malkan ng isang tinapay at tinanggap naman ito ng binatang malkan. Sinubukan gamitin ni Ars ang kanyang talento na appraisal skill sa binata at nakita niya ito na malaki ang potensyal at nagulat siya dahil tulad ng isang napakatalentadong tao na mula sa kanyang dating mundo ang kakayahan ng binatang Malkan. Manghang-mangha si Ars sa binatang Malkan, agad naman na nagpasalamat ang binatang Malkan at umalis na ito. Sinundan naman ito ni Ars. Agad naman sinabi ng binatang Malkan na huwag siyang sundan ni Ars dahil marami ang magagalit na tao. Nakiusap naman si Ars na maging kasamahan niya ito. Nagulat naman ang binatang Malkan at sinabi nito na pagpapanggap lang ba? Nagpakilala naman si Ars na anak siya ng namumuno sa lugar nila at ipinakita ang emblem ng kanilang pamilya. Sinabi ni Ars na nakikita niya na may malaking potensyal ang lalaking Malkan. Sinabi naman ng binata na unang beses pa lang nila nagkita at paano niya nalaman agad ito. Muling umalis ang binata at hinabol muli ito ni Ars dahil baka hindi na muli siya makahanap ng mayroon na ganitong potensyal na tao. Sinabi naman ni Ars na maraming masasarap na pagkain sa kanila at mayroon silang mahusay magluto na kusinero. Pwede siyang kumain ng gusto niya at sumama naman ang binatang Malkan. Nagulat ang binatang Malkan dahil totoo ang sinabi ni Ars na anak siya ng namumuno ng lugar. Nang magsisimula na silang kumain ni Ars, iba ang ibinigay na pagkain sa binatang Malkan dahil hindi sila parehas ng estado ng buhay. Kaya iba ang inihanda sa binatang Malkan, ngunit hindi pumayag si Ars At sabay silang kakain ng binatang Malkan at parehas sila ng kakainin. Sinabi ni Ars sa mga katulong na bisita niya ang lalaking Malkan at pagsilbihan nila ito ng patas na tulad kay Ars. Natuwa ang lalaking Malkan sa kinakain nila. Tinanong ni Ars kung ano ginagawa ng binatang Malkan sa lugar nila at binanggit nito ang pangalan ng binatang Malkan na si Rietz. Sinabi naman ni Rietz na grupo sila ng mga mersenaryo at karamihan ng kasamahan niya ay namayapa na sa laban at nagwatak-watak na sila. Naging palaboy-laboy na siya simula noon. Sinabi naman ni Ars bakit hindi siya sumali sa ibang grupo. Binanggit naman ni Rietz na wala kukuha sa isang binata na tulad niya na wala pang napapatunayan sa pangalan. Tinanong ng isang butler kung kailan aalis ang bisita ni Ars. Sinabi naman ni Ars na gusto niya itong maging kasamahan. Nagulat ang butler at wika nito na ano sasabihin ng kanyang ama sa bagay na ito. Kinausap ni Ars ang kanyang ama at mukhang takot si Ars. Hindi tinanggap ng kanyang ama ang kagustuhan ni Ars na maging kasamahan ang binatang Malkan na si Rietz, dahil ang pagkakatingin nito sa mga Malkan ay mahihina ang potential. Pero naniniwala si Ars na malaki ang potential ni Rietz at hindi pangkaraniwan. Pumayag ang kanyang ama sa kondisyon kung matatalo ni Rietz ang kanyang ama sa isang laban, papayagan niya ito na maging sundalo ng kanilang lugar. Sinabi ni Ars na fourteen anyos lang si Rietz at hindi pa hubog ang kakayahan nito at potential. Mukhang wala itong pag-asa na manalo sa kanyang ama. Pumayag naman ang ama ni Ars na magbibigay ito ng partida sa binata. Naglakad sila papunta sa paglalabanan. Tinanong ni Rietz kung bakit desperado si Ars na maging kasamahan siya na isang hamak na Malkan lamang. Sinagot naman ni Ars na ayaw ba niya na maging kasamahan at pwede niya sabihin sa ama niya na ipagpaliban ang laban. Sinabi naman ni Rietz na natutuwa siya sa oportunidad na maging kasamahan ni Rietz at napakalaking oportunidad nito sa buhay niya at hindi siya makapaniwala sa mga bagay na ito. Sumagot naman si Ars at sinabing kailangan niya si Rietz para sa hinaharap niyang pamumuno ng lugar nila. Nakarating na sila sa paglalaban at naghahanda na ang ama ni Ars sa pakikipaglaban at pinakuha ng kanyang ama si Rietz ng espada. Ipinaliwanag ng ama ni Ars kung makakatama ng isa si Rietz, ay panalo na ito bago matapos ang oras. Sinabi ni Ars sa isip niya na kung makakatama si Rietz ng isang beses sa kanyang ama ay may pag-asa ito. Tinanong ng ama ni Ars ang pangalan ni Rietz bago ang laban nila. Nagsimula na ang laban ng dalawa. Unang umatake ang ama ni Ars. Napakalakas ng pag-atake ng ama nito at agad naman nakailag si Rietz. Ngunit nagulat si Rietz dahil kahit gamit ng ama ni Ars ay isang pang-ensayong espada maari siyang mahati sa dalawa kung tatamaan siya nito. Patuloy ang paglalaban ng dalawa. Hindi makapaniwala ang mga nanunood na sundalo dahil nakakasabay si Rietz sa ama ni Ars. Naniniwala ang mga ito na ginagamit ng ama ni Ars ang lahat para manalo. At biglang tinamaan si Rietz sa balikat pero nakabangon pa ulit ito.
Naalala niya na naniniwala si Ars sa kanyang kakayahan at ibibigay niya lahat ng makakaya niya sa laban upang manalo at bigla nagbago ang mukha nito at sumugod ito sa ama ni Ars at tumama ang pag-atak nito. Nanalo si Rietz at bilang pangako ng ama ni Ars magiging itong sundalo ng kanilang lugar. Simula noon naniwala na ang ama ni Ars na magiging magaling na swordsman sa hinaharap si Rietz at naniwala siya sa talento ni Ars na makakita ng potensyal ng ibang tao at naniniwala itong magiging malakas na emperor balang araw. Pabiro naman sinabi ito ng kanyang ama. Naayos na sa kanya na maipapasa ang kanilang pangalan sa susunod na henerasyon. Tuwang-tuwa ang mga sundalo kay Rietz at gusto ng mga ito na subukan siya. Pinuntahan ni Ars si Rietz at naging opisyal na miyembro ng kanilang pamilya si Rietz. Nagpasalamat si Rietz kay Ars. Kung di dahil sa kanya marahil namatay na siya sa gutom, wika ni Rietz kay Ars. At nangako ito habang buhay niya itong tatanawin at pasasalamatan si Ars.